Hello mga ating, magandang umaga sa inyong lahat. At ngayong umaga mga ating ay nagluluto ako ng aming uulamin pananghalian. Linggo ngayon mga ating, kaya naman iwas muna tayo sa karne-karne. Magluto tayo ng may sabaw na isda. Tara! At ito na nga mga ating, nilagyan ko na nga yan mga ating ng luya, sibuyas at saka kamatis. At inilagay ko na nga rin yung ulo ng tilapia. Masarap talaga mga ating uh, isigang yung ulo palagi ang isisigang ulo ng isda ha. Baka kung ano na naman isipin yung ulo yan. Charot! <laughs> At ngayon mga ating, dahil kulong-kulo na nga yan, ilalagay ko na yung, syempre yung paborito kong okra. Mura ngayon mga ating yung okra, sampung piso lang yan, marami na. At syempre dahil sinigang nga ito mga ating, maglalagay tayo dito ng calamansi juice. At maglalagay tayo ng pampalasa natin yung asin. At syempre mga ating, ang palagi kong ginagamit ang Maggi Magic Sarap. At dahil nga mga ating ayaw nating malabsak yung okra, ilalagay ko na nga rin yung talbos ng kamote. So ayan mga ating, ano, titikman ko na siya kung okay na yung kanyang lasa, syempre. Ang sarap mga ating pagkalamansi talaga yung pang ano, pangsigang. Ang sarap at saka ang bango-bango. Ito na nga mga ating luto na. Sinigang na ulo ng tilapia. Tatlong piraso to mga ating. Ano yan? Uh, buhay ng binili ko para fresh na fresh at masarap yung sabaw. Ayan. Ayan, tara na mga ating. Kain na tayo.